Meron ding mga ipinaglaban ng aking ama na dapat nating tapusin. At yan ang agrarian reform. Nakakapagtaka po ang magtatapos ng sinimulan, ang magtatapos ng aming sinumpa, kaming dalawa ni Secretary Conrado Estrella, ay sinumpa namin na tatapusin namin ang pagbigay ng agrarian reform beneficiaries sa kanilang lahat ng kanilang benepisyo at ng tulong na ibibigay bago kami bababa sa aming mga posisyon. Nakakagulat, itong proyektong ito ay sinimulan ng aking ama, Agrarian Reform. That was his first na pinirmahan na batas, Agrarian Reform. At ang kanyang kasama was the Agrarian Reform Secretary, ang lolo naman ni Conrado Estrella, Secretary Conrado Estrella. Oh. Kaya nung natapos na ang kampanya at nag-uusap kami dalawa, sabi ko, mumultuhin tayo ng ating mga ninuno pag hindi natin tinapos yung kanilang sinimulan. Kaya't yan ang aming sinumpa. Bagamat maituturing natin itong tagumpay, hindi pa tapos ang ating laban. Layunin kong matapos ang pamamahagi ng lupang saklaw ng Agrarian Reform Program bago matapos ang aking termino. Kaya masaya akong malaman na 90,000 land titles na ang naipamahagi ng DAR sa taong 2023, halos doble ng original na target na 50,000 lamang. At ang 3,184 na titulo na ipapamahagi natin sa araw na ito ay patunay na kanilang patuloy na pagsisikap. Sana nga, matuldukan na natin ang land distribution. Matagal na dapat dumating ito sa kanyang hantungan. Subalit, hindi natin wawakasan ang tulong sa ating mga magsasaka, ang suporta at ayuda para sa